Hi guys, good morning. Dito kami ngayon sa maisan. So mag-aabono kami dahil kahapon hindi naubos ng taga-abono kaya kaming mag-uubos. <laughs> Tingnan namin kung mauubos namin dalawa to. So ito na guys. At nag-uumpisa na kami. Okay. Mag-start tayo guys ng pag-aabono. Ganito guys ang buhay sa probinsya. Maghanap buhay ka sa bukid para mabuhay. Dahil pag hindi mo gagawin, wala. Wala kang kikitain sa bukid pag wala. Hindi ka magtiyagang maghanap buhay sa bundok. Sa 100. Yun. Mauna ka sa akin. Layo pa.
Full storage ka na eh.
Full?
Oo.
Oh.
Full storage.
Full na. Why na?
Dapat ano lang ano, damo na video.
Ito pa?
<coughs> Ha?
Meron pa eh.
Meron full storage.
Doon ka ba sa ano?
Nabali yung mais, Rick, ah.
Dito sa nagbalik guro.
Napakan mo, <laughs> hindi mo nakita. Ay, talaga to eh. Dinali yung mais, guys. Sayang. Mahaba na kasi yung ibang mais, guys. Kaya hindi mo siya basta-basta mahagis yung kailangan. Anuhan mo siya. Babaan mo. Lalo na mahangin. Talagang hindi mo siya makaya. Yan. Mahangin, guys. Malakas ang hangin. Sa inyo, guys, anong hanap buhay nyo? Dito sa amin, mais. Sa bukid, mais. Ang problema lang, pag oras na ng kutsitsa, mura na yung mais. Mura na yung bilihan. So, kawawa yung pagod mo. Saka yung gastos mo. Ang mahal pa naman ang fertilizer ngayon. 1.5 plus ang isang sako. Mahal ang fertilizer, mura ang kutsitsa ng mais. So, wala tayong magagawa, guys, dahil ganyan ang patakaran. Follow the leader na lang. Kung hindi ka rin magtiyagang sasaka nito, wala rin. So, kailangan mo rin pagtiyagaan, guys. Kahit makasaplit ka lang ng kikitain mo, so okay lang. Mahalaga, mayroon kang sinasaka. So, abono lang.
Yung abono ko. Ilang sako to yan mayroon sa bodega? Wala na?
Wala na.
Ito na lang?
Tatlo man lang. Ah, dua.
Dalawa yung iniwan ni uncle mo?
Tatlo ina. Ay, dua lang palo.
Ay, hinalo mo lahat.
Oh. Wala, isa lang. Ah, dua.
Yung tatlo hinalo mo lahat.
Dua lang.
Ito lang to.
Pwede man tong isa.
Ha?
Pwede man tong isa. Ito niya.
Mayroon pa doon?
Oo, isa.
Isang sako?
Oo.
Pero hindi mo hinalo na.
Hindi.
Okay na. Sige, okay guys. Bye!